Good luck!
Ha! Ah, diretsa ito. Kelvin, maangas, maamo.
Maamo.
Maginoo, pilyo.
Maginoo.
Matinik, maharot.
Matinik.
Magpapakilig, magpapalamig.
Magpapakilig.
Magpapasweet, magpapacute.
Magpapasweet.
Iduduyan, isasayaw.
Iduduyan.
Face Card, Acting Award.
Face card.
Leading man, versatile actor.
Versatile actor.
Showbiz, non-showbiz.
Non-showbiz.
If-flex, low-key.
Low-key.
Maling akala ng mga tao sa'yo.
Mayabang.
Masarap may ka-holding hands kapag?
Naglalakad.
Masarap may kayakap kapag?
Malamig.
Masarap may kainuman kapag?
Kapag masaya.
Masarap magmahal kapag?
Kapag ready ka na.
one to ten, ilan ang niligawan mo sa showbiz?
Wala po.
one to ten, ilan naging girlfriend mo sa showbiz?
Dalawa. Dalawa.
<laughs> Ibig sabihin, hindi nagligawan. Lights on or lights off?
Lights on.
Happiness or chocolates?
Happiness.
Best time for happiness.
All the time.
Kelvin, bubuksan ang puso mo. Anong pangalan ng girl, hindi related sa iyo by blood, ang nakasulat sa iyong puso?
<laughs> Napupusuan na lang ba? <laughs> Hindi, napupusuan. <laughs> Napupusuan, Tito Boy. Yun siguro. <laughs>
<laughs> Talagang naghahanap ba o meron talaga? We will respect that. Is there someone? Are you single?
Ah, uh,
Is there someone special in your life today?
may napupusuan, Tito Boy.
May napupusuan.
Pero, yeah.
Ah, yung napupusuan mo ba ay napupusuan ka rin ba? Nasaan na ang pusuan ngayon?
Nasa gitna. <laughs>
Nasa gitna.
Nasa gitna siguro.
<laughs>
I mean, ano lang, ina-enjoy lang, ina-enjoy ko lang kasi yung process at saka yung mga priorities talaga kailangan unahin.
At dapat. At proud kami. You're working so hard. You're working very hard and uh, napakahusay.
Yes. Thank you.
Si Bianca si Ruru, madalas kong kausap dito sa Fast Talk, and I've always been proud of you. Guys, invite again everybody to Mananambal.
Muli po, sa lahat po ng mga manonood, ang Mananambal po ay ipapalabas na sa mga sinihan sa ika nineteen ng Pebrero.
Mm.
Kasama po namin dito ang nag-iisang national artist ng ating bansa, Miss Nora Aunor, ang ating superstar. At magkakasama din po kami dito nila Kelvin, E A, ni Martin at ni Jeric. Kaya sana po ay mahalin at suportahan po ninyo ang aming natatanging pelikula.
Mananambal po in cinemas nationwide, nationwide, February nineteenth po.
Okay. Kelvin, patawad ha. Uh, dahil napag-usapan natin kanina yung mga kontrobersiya, pahabol lang na tanong. I know you got involved in a controversy that has something to do with cheating.
Yes.
Paano mo nalampasan yun? And what would you want to tell us about it?
Tinanggap ko lang po yung katotohanan sa sarili ko, Tito Boy. Kasi wala naman akong dapat ipaliwanag kasi alam ko yung totoo and hindi ko kailangan ipagtanggol yung sarili ko sa taong Ang hirap magsalita eh sa taong alam niya kung hanggang saan ako at hanggang saan yung kaya kong ibigay. And umabot dun sa punto na wala, online world na ngayon.
Okay.
So, konting conflict, konting misunderstanding, kayang palakihin, kayang lumala, lalo't sa samot-saring pagsasawsaw ng mga tao sa, sa social media.
Okay.
So,
Maraming salamat sa iyong pagsagot.